Good day mga paps. Ngayon magpapalit tayo ng battery ng Gravis natin. Nabili ko sa Shopee, five, five twenty lang. O D ang brand nito. Yung mga nabasa rin na kasi akong mga review na okay naman tong O D, maabot din ng taon. Pero sana umabot sa akin ng mga two, two years din. Kasi yung stock na battery ko, inabot na siya ng ano eh, magti three years na eh. Ngayon nagkakaproblema na. Hindi na kasi ako nagpo-push start. Puro kickstart na lang ginagamit ko.
Sulit na din.
Ito, pakita ko sa inyo.
Pagbukas mo, yan, twelve point two siya. Tapos pag ini-start mo, ayan, to twelve point one. Tapos pag ini-start mo ulit, ayan, nagblank na. Para mapaandar ko siya, ayan, kinikickstart ko siya. Hmm, twelve point one. Pag kinickstart mo, palo na siya ng thirteen point six. Sulit na din yun kasi magti three years na inabot yung stock na battery. May nagsabi sa akin na i-recharge ko daw, baka low bat lang. Pero hindi na siguro. May times din kasi na mga paps na biglang namamatay. Delikado na rin kasi yun mga paps. Nasa gitna ka ng kalsada tapos bigla ka mamamatayan.
So ito siya, O D gel battery Y T X four L B S. Thailand na rin.
Delikado rin kasi mga paps kung di kayo magpapalit ng battery. Kasi baka masira yung E C U. Mas malaking gastos.
Two.
I-update ko kayo mga paps sa performance na ito. Kung okay ba talaga to.
Okay din naman yung isang brand na yung Yuasa. Kaya lang medyo pricey kasi yun eh. Siguro same lang sa performance. Tara, kabit na natin. Tanggalin nyo muna tong dalawang clip na to gamit tong screw. Tusukin nyo lang yan, tapos matatanggal nyo na tong battery. Tanggalin muna natin tong harness. Tapos tanggalin nyo muna tong mga tornilyo sa, saka nyo hugutin. Linisin na rin muna natin. Total, nabuksan na natin eh. Ayan. Ayan, nakabit na natin mga paps. Positive sa kaliwa, negative sa kanan. Sarado na natin. Okay, testing natin mga paps. Buksan muna natin. Ayun, twelve point three. Ngayon, push start natin mga paps. Ayun, thirteen point seven. One click na. Ulitin natin ulit. Try natin ulit. Ganun pa rin, twelve point three. Start natin. Hmm, thirteen point nine. Ayos na mga paps. Ganun lang. Ayun, okay na. Ride safe always mga paps. Thank you.